Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Ngayon is Saturday. Bukas naman po ang kusina ni Kabelly yon. Wala na pong bagyo. Yan. Maganda na po yung panahon sa labas. Yan. Yan. May uminit na po. Wala na po si Christine. Yan. <laughs> Iniwan na po tayo ni Christine. Opening po si Juby. Good morning, Juby. Thursday, ay, Saturday morning. Si Jepoy dito.
Good morning po mga kabelly. Yung Saturday. Yan, pumunta na po kayo dito sa ano, kusina.
Sa cafe. Oh, wala nang bagyo, no, Poy?
Wala na po bagyo. Yan.
<laughs> Bukas na po kami.
Kasama natin si Popo.
Si Popo, yun. Popo.
Yan, nagre-ready pa lang.
Okay, good morning ka muna po.
Good morning po mga kabelly. <laughs>
Yun. Dito muna ulit si Popo. Kasi wala pa po si Reagan at mamaga yung kanyang paa.
Wala pa po si Regan. Namamaga po yung paa niya.
Okay, magpapa-check up pa po si Reagan.
Apo.
Oh. <clears throat> Namamaga po kasi yung paa ni Reagan. May sugat po kasi. Yan. Opening, time check po, 10:15. Wala pa po kaming customer pero may tumawag na po sa amin. Yun, nagtatanong na po ng kung open kami. Tsaka may darating po kami from Angeles, lunchtime. Yan. Thank you. Na po kami first customer po. Yan, time check po, 11:30 po. Yun.
Yun mga kabeli.
Sisig. With rice, ano to? Baby back ribs. And laing with bagnet.
Laing. Yun.
Yun. Thank you po.
Ayun po mga kabeli.
Sharing lechon belly.
Lechon belly mga kabeli.
Yun. Daming balat ah. Thank you. Ayun.
Good morning po, mga kabeli.
Nawawala. Morning. Dito na rin si Ron. Yan. Tsaka si Ingo. Rosing. Yun. Maganda na po yung panahon sa labas. Maaraw na. And good afternoon. May bisita po kami. Hi ka. Hi. Ang laki na po ni Princess. Oh, ito po si Princess. Baby!
Ay,
Saan ikaw galing?
tsinelas niya madumi daw.
Ah, oo nga. Hindi okay lang yan, anak. <laughs> Ang laki na po ni Princess, oh. Hi ka muna, hi. Hi ka muna. Dance ka, dance.
Dance ka, ano dance?
<laughs> Nahihiya na po si Princess. Meron na po silang hinatid kay Jepoy. Kaya nandito siya. Ay, thank you, Kaki.
Thank you po. Thank you po.
Ano, binigyan po siya ng customer namin ng chocolate.
Binigyan po siya ng chocolate.
Yan. Thank you po, Kamo. <laughs> Thank you po, ma'am.
At thank you, Tita, from Virginia. Yan, binigyan niya po kami chocolate. Salamat po. Ingat po and God bless.
Ayan, Ma'am Leticia Silveta, thank you, thank you po.
Yeah, thank you, thank you po. Maraming salamat.
Wala. Yun, may binigay si Tita Leticia Silueta.
Shoutout po.
Tig 500 daw kayong dalawa ni Jepoy tsaka ni Ingo.
Ingo. Ingo.
Thank you, thank
Yan.
Thank you, thank you po.
you po, ma'am.
Maraming salamat.
Ingat po.
Ingat po. God bless po.
God bless po.
Yun mga kabelly, meron po tayong bisita from Concepcion, Tarlac. Yan. Thank you po, Kuya and Ate Pag.
Morning po.
<laughs>
Pwede ko ba i-greet yung brother? Birthday niya kasi ngayon.
Apo, pwede.
Happy birthday, Kuya Jeff.
Sige po. Yan.
Mon, punta kayo dito. Mami, pasyal kayo dito pag uwi niyo.
Yan. <laughs> Okay.
Happy birthday, Kuya Jeff.
Ayan. <laughs> Thank you po. Ayan. Mag-order pa lang po sila. Kararating lang po. Ayan. Salamat po sa pagpunta sa kusina ni Kabelly, ma'am and sir. Order nila at Tita, baby back ribs and lechon belly. May bisita po kami from Angeles. Yan. Thank you po, sir and ma'am, sa pagpunta. Yan. <laughs> Shout out po kayo. Wow, may shout out kayo. <laughs> Shout out agad eh. Pagpunta, pagdating pa lang. Yan.
Shoutout lang sa mga anak ko.
Yan. Salamat po sa pagpunta sa kusina. <laughs> Thank you po. Baby back ribs. King with bagnet.
Parang nag-isa na yung bag kong
Yan, sarap. Take out na sharing lechon belly. Lechon belly and sisig bagnet. Sweet chili pork ribs. Ano, may kanin to? Sweet, ma'am, thank you po. Thank you, ate ulit. Sweet chili and kare-kare without rice. Pipino. Pwede ito may pipino. T-bone without rice. And meron din po tayong kani salad. Yun, lechon belly and lechon belly again. Hindi na po namin yung customer. Kani salad.
Dito, maganda natin din ako.
B2 and B2 and B1. B2, B2.
B1.
B1. Ginagawa niyong dalawa dyan. <laughs> Ngayon gumagawa po sila ng ano, dynamite pang merenda daw.
Merenda. Dynamite. Merenda.
Oo, merenda. Ang gaganda ng mga sili, oh. Ayan po, babalot po dyan. Magda-dynamite daw po sila. Naglilihi po si CJ eh.
Oo.
<laughs> Mahilig pala to sa dynamite eh. Yung ano nila, oh, project oh. <laughs> Yun, oh.
Yan. Magmerenda po namin ito. Ginawa nila. Kasi meron pa pong natirang pang ano yun eh. Giniling. Yun. Pang Shanghai ko yun dati. Bago po tayong cook ngayon.
Yes, kasi kung papalutin ni Jepoy.
<laughs> Kaya na ako naluto na. Oh. Sarap niyan. Kaya po, dynamite. Sa merienda. Merienda po dynamite. Mga ano sila eh. Ano yun? Naglilihi. <laughs> Nag-crave si CJ. Si CJ nga, sabi ko nga kanina. Si CJ nga nag-crave sa dynamite. Po, ang aming merienda, oh, sarap. Din, ala, nandito po pala yung anak ko. <laughs> Tama, dali ka na. Kain kayo. Oh, sarap niyan. Dynamite. Maparas daw, maparas? Ikot. Ay, naita yung mga customer natin. Ayan, mga sakristan yan sa Arayat. Ayan. Mga angel. Good evening! Hello! Good evening po. Good evening po, kuya. Ayun, doon na lang po kayo sa loob po. Opo. <laughs> Hello, kuya. Oo. Doon lang po sila sa kabila. <laughs>
Ay, chef!
Ayan. Ayan, si kuya nandito ay. Sabay po ang aming customer ngayon. Time check po 7 o'clock. 7 p.m. Yan. Kung ano kami sa labas.
Bye, Sweet.
Yung dalawang spicy wings. Okay. Pork ribs and spicy wings. Ayan, number 4. Meron pa po kami sa labas.
At spicy.
Spicy wing, not spicy tong. Ron, not spicy. Dalawa, not spicy. Dahil sa balat, no? Yun. Beef broccoli. Daddy CJ. Yan na, si Frodo. Okay. <laughs> Mga pogi pa rin sila. Busy na po, eh. Busy pa lang po. Thank you po.
Ako na lang, sabi mo na lang kay Belly.
Okay po. Sige po. Limang soup. Limang soup daw. Dalawang kilo. Ano doon eh? B1 and B2.
Tapos na po yung aming maghapon, Saturday. Uwian na.
Po, uwi na po.
Uwian na naman.
Uwi na po, mga kabelly. Bukas naman.
Bye-bye. Bukas naman.
Sunday. Bukas naman po.
Sunday, yun. <laughs> Good night. Ingat po ang lahat and God bless all.
God bless all.